Dahil sa nararanasang matinding snowstorm sa New York City, naglabas ng anunsyo ang Philippine Consulate General na pansamantala munang kansilado ang paglalakbay doon. Sa abiso ng Philippine Consulate General sa New York, pinapa- pinapayuhan ang lahat ng mga Pilipino na kung maaari ay iwasan muna ang paglalakbay upang makaiwas sa mga aberya dulot ng malamig na panahon. Zero visibility na kasi ang mga daan dahil sa lamig ng hangin at heavy snow na dala ng cross-country winter storm. Apektado rin ang iba pang bahagi ng United States of America kung saan makikita sa ilang mga video na binalot na ng makapal na snow ang mga kabahayan maging ang mga sasakyan. Tuloy-tuloy rin ang bagsak ng mga snow mula sa kalangitan. Ayon kay New York Governor Kathy Hochul, kasalukuyan ang inaalis ng kinauukulang ahensya ang mga kalsadang puno ng mga yelo.